Mang Estong, alis ako na.
Umalis, umalis ka na rito.
Salamat. Tao po.
Hoy, ano yon?
Nandiyan po ba si Mang Estong?
Ay, ano ito? Tuloy, tuloy. Ano ba mapaglilingkod ni Mang Estong sa inyo?
Eh, pwede po ba siyang manghula ngayon? Magpapahula po kasi ko eh.
Ah, anong araw ba ngayon? Lunes. Ah, sige, tara. Okay lang.
Ah, sige po, pasok na po ako.
Pasok ka rito. Ah, sige, sige.
Sige po.
Iho, pasok ka, iho.
Opo, pasok na po ako.
Sige.
Mang Estong, magandang hapon po.
Sige, sige. Maupo ka dyan, maupo ka dyan.
Magpapahula po ako sa inyo ngayon eh.
Bubuksan ko lang ang aking mahiwagang kristal.
Yan po ba ginagamit sa panghuhula?
Ilagay mo yung kamay mo rito. Patong mo yung kamay mo rito. Malakas ang nararamdaman ko.
Ano po ba nararamdaman niyo, Mang Estong?
Giginhawa ka, giginhawa ang iyong buhay.
Ay, mukhang maganda naman po ah.
Subalit mayroong balakid.
Tungkol sa mga po saan yung balakid po, Mang Estong?
Hindi naman siya masama. Pero malalampasan mo to.
Ah, sige po, basta masabi niyo po sa akin yan.
At gagamitan kita ng aking card.
Tanggalin ko na po yung kamay ko, Mang Estong.
Sige, alisin mo na yung kamay mo dyan.
Ano po ba yan, Mang Estong? Parang maglalaro po ata tayo ng baraya.
Ito ang aking magical card na tinatawag. Sa pamamagitan na ito, mababasa ko lahat ng mga suliranin sa buhay.
Ah, sige po. Pipili po ako isa, Mang Estong.
Pumili ka ng isa.
Sige. So, ano po gagawin?
Dalawahin mo na.
Mukhang magpapares-pares tayo, Mang Estong. <laughs> Nuebe, Mang Estong.
Maybe ka na ba?
Nuebe.
Gusto mo.
Nuebe.
Hindi tayo maglalaki na, hinawakan mo yan.
Eh, ganun po ba? Akala ko po mag-ano tayo. Mag, uh, sorry po, sorry po, Mang Estong.
Babasahin ko yung baraha mong nakuha.
Sige po, sige po.
Ang nakuha mong una ay queen. Ibig sabihin yan, babae yan.
Babae po.
Babae. May darating sa buhay mo isang babae.
Ano po ibig sabihin ng babae? May darating po sa akin?
May darating sa'yo. Siya ang magdadala sa'yo sa kaunlaran.
Ah, okay po.
Ering nuwebe. Napakalaki mo kasi laki na yan. Nuwebe yan, nuwebe.
Ganun po ba yun?
Oo, ganun yan.
Ah, ayos po. Ganda. Ito po, babae, nagdadala sa akin.
Oo, babae. May darating sa'yo yung babae.
May darating sa akin babae.
Oo.
Dalawa po, dalawa po. Eh, kasi dalawa ang ulo po eh.
Ayan, dalawa yan kasi pag-aawayan niya yung asawa mo yan.
Ah, okay po.
Darating na babae na yan. Ngayon, ito, napakalaki mo. Kasi laki na yan eh.
Ah, sige po, okay po, okay po, okay po, okay po.
Naintindihan mo na. Ngayon, patingin lang iyong palad.
Ito po.
Okay.
Ito po, Mang Estong.
May langis.
May langis.
Ulit, ulit. Ulit. Patingin, patingin.
May langis. Teka, pupunin ko po. May langis pala yung Mang Estong. <laughs> Oh, ito po.
Nako.
Bakit po, Mang Estong?
Bakit ganun?
Bakit po?
Isa pa nga, isa pa nga.
Ba, ano po ba yung nakikita nyo o naaamoy? Bakit po
Parang may naamoy ako hindi maganda.
ganyan?
Wala akong nakikita pero naamoy ko. Tumae ka. Tumae ka.
<laughs> Tama-tama po, hindi na po ako nakapaghuhugas.
Kaya pala napakabaho.
Mabaho nga! Mabaho nga! Ay, so, alis ako ako.
Umalis, umalis ka na rito.
Salamat.
Pamalasin pa yung panghuhula ko. Kaya, kaya pala kami tae, pala kami tae.
Susunod, babalik ako, maghuhugas ako, Mang Estong.
Birthday ni Birthday na yun, tay. No, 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 no. Ang